Noong unang panahon, wala pang mga kabundukan na humahati sa lupa at dagat. Ang mundo ay payapa at ang hangin ay laging mabango sa halimuyak ng mga halaman. Sa gitna ng kapayapaang iyon ay nananahan ng isang diwata na nagngangalang Sierra, isang nilalang na may kagandahan at kabutihang hindi maipaliwanag ng salita. Ang kanyang mga mata ay tila tanaw ang lahat ng nilalang, mula sa pinakamaliit na langgam hanggang sa pinakamataas na ulap. Sa kanyang mga palad nagmumula ang sigla ng mga punong kahoy, at sa bawat hakbang niya ay sumusunod ang mga bulaklak na tila nahuhumaling sa kanyang presensya. Araw-araw lumalakad si Sierra sa baybayin upang pakinggan ang mga alon. Doon niya nakilala ang Diyos ng dagat, si Lacanilad, na ang tinig ay kasing lalim ng karagatan at kasing init ng sikat ng araw. Sa bawat pag-uusap nila sa dapit hapon, nabubuo ang isang lihim na pag-ibig na tanging mga bituin lamang ang nakakaalam. Ngunit ang kanilang pagmamahalan ay isang lihim na bawal, sapagkat ipinag-utos ng mga Diyos ng kalangitan na walang diwata ng lupa ang maaaring umibig sa isang Diyos ng dagat dahil magkaibang elemento ang kanilang mga kaluluwa. Gayunman, hindi kayang supilin ng mga batas ng langit ang pintig ng puso ni Sierra. Sa bawat alon na humahalik sa pampang, dama niya ang yakap ni Lacanilad. Sa bawat hampas ng hangin, naririnig niya ang kanyang pangalan. Ang mga ibon sa kagubatan ay nagdadala ng mga liham ng pag-ibig mula sa dagat, at sa tuwing sasapit ang gabi, sumasayaw ang buwan sa ibabaw ng tubig na parang saksi sa kanilang pangakong walang hanggan. Ngunit sa taas ng kalangitan, may isang matang nanonood, ang Diyos ng mga bagyo, na sa tagal ng panahon ay lihim ding umiibig kay Sierra. Nang makita niyang ang kanyang minamahal ay nag-alay ng puso sa isa pang Diyos, ang hangin ay biglang nagdilim. Mula sa mga ulap ay bumagsak ang unang kulog ng panibugho at ang kapayapaan ng mundo ay nagsimulang masira. Sa pagsiklab ng selos ng Diyos ng mga bagyo, kumulog ang langit at kumislot ang mga alon sa galit. Mula sa kalawakan ay bumaba siya na may dalang kidlat sa bawat palad at winasak ang katahimikan ng lupa. Ang mga punong dati yumuyuko kay Sierra sa paggalang ay ngayoy pinupunit ng hangin. Ang dagat ay nagngangalit at ang lupa ay umuuga na parang nilalamon ng puot ng langit. Sa gitna ng kaguluhan, tinakbo ni Sierra ang dalampasigan. Umaasang muling makikita si Lacanilad bago tuluyang maglaho ang liwanag ng mundo. Sa baybayin, naghintay si Lacanilad habang sinasalubong ng kanyang mga alon ang pagdating ng unos. Alam niyang ang Diyos ng mga bagyo ay paparating. Ngunit handa siyang ipagtanggol si Sierra kahit kapalit ng kanyang buhay. Nang dumating ang unang kidlat, Tumindig siya sa gitna ng dagat at ipinasabog ang liwanag ng kanyang trident. Tinataboy ang mga ulap ng puot. "Huwag mong sasaktan si Sierra," sigaw niya, ngunit tinugon lamang siya ng matinis na halakhak at ng malalakas na kulog na parang halimaw na gumigising. Naging labanan ng mga elemento ang sumunod na sandali. Dagat laban sa hangin, kulog laban sa alon, liwanag laban sa dilim. Ang mga ilog ay nagbago ng agos, ang mga bituin ay nagtago, at ang buwan ay tumangis sa takot. Si Sierra, bagaman walang kapangyarihang tulad ng mga Diyos, ay lumuhod sa gitna ng dalampasigan, nagmamakaawang itigil ang labanan. Ngunit sa kanyang pagluha, bumagsak sa lupa ang unang patak ng ulan, ang luha ng isang diwata na umiibig. Ang bawat patak ay naging butil ng binhi na tumubo bilang mga puno ng kagubatan. Ngunit hindi pa rin naglaon ang unos. Isang matinding kidlat ang bumagsak mula sa kalangitan. Tinamaan si Lakanilad sa dibdib, at ang kanyang katawan ay naglaho sa gitna ng nagngangalit na dagat. Ang dagat ay nagdilim at ang mga alon ay humina, tila nagluluksa. Sa dalampasigan napatigil si Sierra, at sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang bigat ng katahimikan na parang walang katapusan. Sa kanyang dibdib ay sumabog ang isang hikbi na umalingawngaw sa buong kalupaan, at ang hangin ay dinala ang kanyang sigaw sa pinakatuktok ng kalangitan.